Hello, magandang tanghali sa lahat. Hello mga ka-agri, mga ano natin dyan. Ayan oh, laban-laban tayo dito. Ayan. So, ang gagawin po natin dito sa saging, ayan, magbawas tayo ng mga <coughs> oo. So, ito sa dalawa, tatlo, apat. So, apat yan. Lalaki, no? Oh. Saka ang ang saging nito malapit na. So bawasan natin to kasi yung vitamina maubos niya. So sawsaw muna natin dito sa uh, with chlorine, no? Tapos kunin natin to. Itong pili-pili na, may isa, dalawa. So medyo bata pa. So itong malaki kunin natin para hindi siya mabawasan, oh. Dami, no? Oh. May iwan yung maliit. Saka ito. Kasi yung puno hindi pa gaano kalakihan. Tapos sunod niyan, yan bubutasin, no? Para hindi na tutubo. Oh, ayan. Oh. Yan po ginagawa namin. Ayan, bawasan. Bawasan yung puno. Ayan. Ayan po. Gagawa po namin yan kanina, yung bakal. Hmm. Puto lang. Ayan, lagyan ng matulis. May handle. Ayan. Ay, mga diskarte lang yan ni John John. Oh. Ayan yan. May pa isa dyan sa likod. Pa isa dito. Ayan, oh. Hmm. Ayan mga kaagri, no? So ito po, galing na po kami doon. Kasi kaya na magbawas kasi para lalabas yung malaking bunga. Gaya nito, marami, no? Marami po, oh. So medyo malaki-laki na rin. Then gagawin natin dito, gaya nito, maiwan yung medyo mataba doon, oh. Ito, kakat natin to lahat, oh. Ito pa. Ito malaki na. Oh. So hintayin natin yung pagsibol nung pangalawa pa harap nun. Dito sisibol yan. Hindi mo natin siya lagyan ng malaki kasi para maliit pa yung katawan. Yung body niya.
Gaya nito, marami. No? So, iwasan natin to. Ayan. Ito, chlorine po to sa galon. Chlorine. So, medyo bata pa. Ayan, ito maganda to iwan, oh. Healthy. So, itong nandito, ito yung tatanggalin natin banda. Ayan. No? Ayan, puputol natin yan. Uh-huh. Uh-huh. Ayan. Saka yan sa maiwan. Ito, tanggalin natin to. Okay, ganun lang po. So, dadandahan na tayo. Ito, magandang exercise to. Okay, exercise tayo ng exercise. Bawas tayo. Ayan. Putol tayo ng putol. No? Iwan tayo. Yung maliit, maiwan na yung maliit. So, ganyan lang po. So, ayan, malapit na sila. Malapit na. Ayan naman si John John. Pahingal. Iba na, iba na. Iba na yung dumaan tayo sa ano, operation. No? Iba na talaga. Yan, ito maliit pa. So, babawasan muna natin to siya. Kasi maliit pa yung puno. Hindi ito maka, ano, tayo natin yung yung maliliit. Hmm. Okay, ganyan lang po. No, mag-iwan tayo ng maliliit. Ayun. May isang buwan. Pwede na yan. Kaya nito. Maliit pa yung puno. Pero, ang daming naglabasan. So, yung vitamina, nakukuha na lahat dito. Hindi naman natin ito sila kailangan. So, abort muna, abort. No? Abort muna natin yan. Ayan po. Mm-hmm. Abort muna natin. Kasi hindi lalaki yan. Oh, gaya nito. Ang dami. Oh, napakarami. So, salit pa ng puno. So, abort natin to. Ayan. Ito yun. Ang abortion ng saging. Ayan, iwan na natin yung isa. No?
Pero mas maganda iwan tong nandito kasi maliit pa. Ay nako. Ayan, ito maganda iwan. Oh, so ito puputulin natin. Oh, ayun. Ayan na. Ayan natin, oh. Si Junjun yung tagasunod. Oh. Yan tagasunod sa atin. May natin to gagawin. Maliliit yung puno, no? Kasi nabawasan ng nutrient. Yung lagay natin abono, bawasan. Meron pa dyan, no? Tagdalawa-dalawa puno, no? Yan, oh. Ito late na to eh. Nang sobra isang buwan. Late na to banda rito. Ah, tissue. Tissue yan. Mm-mm. So gaya nito, napakalaki po, no? So tatanggalin natin to malaki. Ayan. Tanggal natin yan. Ganun natin. Para makaporma. Ayan, ito dalawa yung puno. Sa mga ano to eh. Mm, sobra sa nagka-double yung ano sa tissue.
Oh my god.
No? Yung tissue na double. Ayan po, oh. Uh-huh. So bawas-bawas tayo. So palalabasin muna natin yung bunga nito, malaki. Dito puro maliit pa. So hahabol tayo dito ng fertilizer. Bago lang to ng last ah, the other month, no. Oh. So ayan lang muna. <clears throat> Kaya na, ang dami. Ang dami nagsibula, no. Oh. Kaya nito. Putol to. Hmm. Bata pa kasi yung ano. Uh-huh. Ayan po. Tuloy natin po. Uh-huh. Uh-huh. So para bumilis yung tubo, no? Uh-huh.
Okay. Bata pa yung iba. Pero kailangan pagbawas-bawas, bawas-bawas tayo dito. Okay. Mm. Dami. Hindi na muna natin kailangan yan. No. Kailangan bigyan natin ng magandang nutrient yung mother. Yung mother muna. Okay. Ito malaki-laki na. Okay na rin. Ang dami. Oh, ang dami oh. Oh. Mm. So ganyan po. Hinihingal ako. Sa init to, sa init. Init ang araw. Kailangan tayo magsikap, no? Sikap po tayo, mga kaibigan. Ayun. Ayun pa si John John. Sunod-sunod lang si John John, oh. Paikot-ikot lang. Parang, parang mabuang din yan sa kakasunod. <sighs> Ayan. Oh. So ganito lang po yung trabaho natin, no? Ah, tanggalan muna natin sila kasi pag sobra sa sibol, marami, nawawala yung nutrient ng saging, napunta na napunta lang sa maraming ano na hindi naman kailangan. Dapat sa mother muna. So, bigyan natin ng vitamina yung mother para malaking bunga. Ayan. Oh, umutot ako ah. Oh, ano yun? Utot na. Okay. Thank you po. Thank you. Ayan sa aming banana. Ayan, kawaan kami ng Diyos. Malaking tulong to. Oh, dito tayo mag-umpisa sa ating pagcha-charity. Abangan po natin yung ating ano lang. Thank you po. Maraming salamat sa inyo. Ayan, ingat kayo Kuya Bal. Ayan. Kuya Bal. Ingat kayo dyan.